Ng kape. Hindi ngayon ang sikmura ka.
Ano?
Ay, ikaw, ang
Doon kay Mashe, oh.
Patawanin mo, patawa.
Kay Mashe, oh.
Tawa.
kailangan eh, umapdi ngayon ang sikmura ka.
Tawa, tawa, tawa.
Nakakita ulit ako ngayon ng kapehan. Iba naman ang pangalan. Hindi na kagaya ng internet kape.
Ay, hindi na tawa.
Wala namang hindi.
<laughs> Tawa.
Uy, ba,
Tawa. O, sabi mo, tawa muna, tawa.
kape. Matagal ay wala namang kape.
Tawa, tawa.
Kaya eh, ko sa loob ng pangalan ng kape ha? At kape.
Tawa ka, tawa.
Pati pala kape ngayon nilalagyan ng bataw. Ngayon kape. Nung una internet kape, wala namang kape. Ngayon namang nakakita ko ng bagong kapehan, nilalagyan naman ng bataw. Wala na akong mapagkapehang matinaw.
Ay, Tasha.
Ang black kape, ang kape nilalagyan ng bataw.
Kantahan mo. Ay!
Wala, hindi na yun. Puro glitter siya eh. Huwag yan. Huwag yan na, tawa ka na lang.
Patawanin mo. Kanta.
Frosty the snowman in the very funny snow with the bun. Ikot pa naman, ikot eh. Ikot na, ikot na. Ayun, tawa mo na lang. Tawa, tawa, tawa. Tawa! Tawa! Ah, tawa. Pumasok daw siya kanina eh, tapos hindi siya natutulog eh.
At tanghali
Sino siya raw?
Tawa ka, ta. Kantahan mo.
Pumasok daw siya kanina, siguro mga limang oras pumasok yun. Pang umaga daw siya bukas eh.
Ata.
Your brand name? I'll give you an example.
Ah, ata, ata, ata. Ata, ata, ata. Say, say, say. Dali, patawanin si ata. Iaano natin sa YouTube to.
Mama, mama. Aray.
Tingin pa siya sa likod, baka may nakakarinig eh. <laughs> Nahiyari siya eh.
Tawanin mo. Ah.
<laughs> Parang din yan eh. Hon da da. Mm. It's a very funny snow. It's a very funny snow. Nasa mood nga to eh. O, babay na rin si Apa. Si Apa, babay na si Apa. Nasaan si Apa? Babay na raw oh. Babay ka, babay ka. Babay ka na kay Apa.
Dali, pababain mo. Paharap mo kay Papa, pababain mo.
Babay ka na kay Apa, babay na. Bless you muna, bless you. Bless you. Magaling mag-bless you to eh. Oh. Kinukuha niya pa talaga. Bless ko muna.
Ata, bless mo na, Tasha. Bless.
Bless you, bless you. Ako, ayaw yata. Galit na.